Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay ang pinakabagong pre-election senatorial survey na inilabas ng Publicus Asia Incorporated sa pamamagitan ng Pahayag 2025 survey na ginanap noong May 1, 11 days bago election. Ito ang pinakabagong survey. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Inilabas ng Publicus Asia Incorporated ang kanilang pre-election senatorial survey na ginawa nila noong May 1, 2025. Ang survey ay isang independent at non-commissioned survey. Ito ay isang nationwide sampling survey na binubuo ng 3,000 respondents na random na kinuha sa mga market research panel ng mahigit 200,000 registered voters. Ang mga respondents ay mula sa limang areas ng Pilipinas. 621 mula sa National Capital Region, 593 mula sa North Central Luzon, 589 mula sa South Luzon, 599 mula sa Visayas at 598 mula sa Mindanao. Ang national margin of error ay plus minus 2%. 80% sa mga kasali sa survey ay may edad sa pagitan ng 18 and 49. Merong college education and almost kalahati ay merong family member ng OFW. Mga kaibigan, narito ang resulta ng nasabing survey ng Publicus Asia Incorporated. Nanguna si Bong Go na may nakuhang 42% sa mga kasali sa survey. Napanatili ni Go ang kanyang number one spot dahil first quarter na survey ng 2025, si Go rin ang nanguna sa kanyang 45% na nakuha mula sa mga respondents ng panahon na yon. Ang nakakuha naman ng ikalawang pwesto ay si Bam Aquino. 41% ang nagsabing si Aquino ay kanilang iboboto bilang senador. Noong first quarter ng 2025, si Aquino ay nasa 3 to 4 spot. Ngayon, tumaas ang kanyang posisyon dahil nasa ikalawang spot na siya.
Ang nasa pangatlong posisyon ay walang iba kundi si Kiko Pangilinan. Si Pangilinan ay may 36% na pumili sa kanya bilang kanilang senador. Tumaas ang posisyon ni Pangilinan dahil noong nakaraang first quarter survey, siya ay nasa number 5 spot. Ngayon, siya ay nasa number 3 position. Dalawang kandidato naman ang sumunod kay Kiko Pangilinan. Itong dalawang ito ay umuokupa ng 4 to 5 spot. Ang isa ay si Ronald Bato de la Rosa. Si de la Rosa ay may nakuhang 32% sa mga respondents. Bumaba ang position ni De La Rosa dahil nung nakaraang survey siya ay nasa number 2 spot. Ang kasama ni Bato de la Rosa sa 4 to 5 na pwesto ay si Ping Lacson. 32% ang pumili kay Lacson bilang kanilang ibobotong senador. Bumaba rin ang position ni Lacson dahil siya ay nasa 3 to 4 position noong March survey. Tatlong kandidato naman ang sumunod kina Bato at Lacson. Ang tatlong ito ay umuokupa ng 6 to 8 na spot. Ang isa sa kanila ay si Erwin Tulfo. Si Erwin ay nakakuha ng 28% sa mga kasali sa survey. Ang isa pang nasa 6 to 8 na spot ay si Tito Sotto. Ang dating Senate President ay nakakuha naman ng 28%. Napanatili ni Sotto ang kanyang posisyon nung nakaraang survey ng first quarter ng 2025 dahil siya ay nasa 6 to 7 spot at the time. Ang isa pang nasa 6 to 8 na ranggo ay si Pia Cayetano. Tulad nina Erwin Tulfo at Tito Sotto, si Cayetano ay nakakuha rin ng 28%. Napanatili rin ni Cayetano ang kanyang posisyon dahil noong nakaraang survey siya ay nasa number 8 na pwesto. Tatlo ring kandidato ang nasa 9 to 11 na pwesto dahil pareho ang nakuha nilang percentage mula sa mga respondents. Ang isa sa mga ito ay si Ben Bitag Tulfo. Si Ben Tulfo ay may 23% na pumili sa kanya. Noong nakaraang survey, si Ben Tulfo ay nasa number 10 spots.
Ang kasama ni Tulfo sa 9 to 11 spot ay walang iba kundi si Rodante Marcoleta. 23% din ang pumili kay Marcoleta bilang kanilang senador. Lumaki ang porsyento na nakuha ni Marcoleta kung ikumpara ang kanyang nakuha noong nakaraang survey dahil noon 21% ang kanyang nakuha, pero sa bagong survey tumaas ito ng 23%. Ang isa pang kasama ni Tulfo at Marcoleta sa 9 to 11 spot ay si Imee Marcos. Gaya ni Tulfo at Marcoleta, si Imee ay may 23%. Tumaas ng ilang baitang ang posisyon ni Imee dahil noong nakaraang survey ng Publicus Asia, si Imee ay nasa 14 to 15 spot noong nakaraang survey. Pero ngayon, pumasok na siya sa Magic 12 dahil ang kanyang posisyon ay nasa 9 to 11 spot. Ang nasa 12 spot ay si Manny Pacquiao. Si Pacquiao ay may 22% na pumili sa kanya. Napanatili ni Pacquiao ang kanyang ranggo dahil last survey ng first quarter ng 2025, siya rin ay nasa 11 to 12 spot. Hindi naman malayo ang agwat ng nasa 13 spot dahil 1% lang ang pagitan ng 12 at 13 na position. Ang nasa 13 spot ay walang iba kundi si Francis Tolentino. 21% ang pumili kay Tolentino bilang kanilang senador. Bumagsak si Tolentino dahil noong first quarter ng 2025 siya ay nasa number 9 spot. Pero itong survey ng May 2025, siya ngayon ay nasa number 13. Hindi rin malayo ang nasa number 14, ito ay nakuha ni Heidi Mendoza. Si Mendoza ay nakakuha ng 20%. Umakyat ng posisyon si Mendoza mula number 16 to 19 noong March, pero ngayon siya ay nasa number 14. Ang nasa number 15 na posisyon ay nakuha naman ni Abby Binay. Si Binay ay may 18%. Si Binay ay kapos ng 4% para makapasok sa Magic 12. Tatlo ang nasa 16 to 18 position. Ang isa ay si Jimmy Bondoc. Si Bondoc ay may 17%. Para makapasok sa Magic 12, kailangan ni Bondoc ng 5%.
Ang kasama ni Bondoc sa 16 to 18 na position ay si Vic Rodriguez. Si Rodriguez ay meron din nakuhang 17% at kapos din siya ng 5% para makapasok sa Magic 12. Ang isa pang nasa 16 to 18 position ay si Camille Villar. Tulad ni Bondoc at Rodriguez, si Villar ay meron ding 17% na pumili sa kanya at kailangan din ng 5% para makapasok sa Magic 12. At tatlo rin ang umuokupa sa 19 to 21 spot. Ang isa rito ay si Gringo Honasan. Si Honasan ay may 15% na nakuha mula sa mga respondents. Kasama rin sa 19 to 21 spot ay si Luke Espiritu. Si Espiritu ay meron ding 15%. Ang kasama ni Honasan at Espiritu sa 19 to 21 spot ay si Benhur Abalos. Si Abalos ay meron ding 15% na pumili sa kanya bilang senador. Tatlo rin ang nasa 22 to 24 spot. Ang isa ay si Phillip Salvador. 14% ang nakuha ni Salvador. Kasama ni Salvador sa 22 to 24 spot ay si Willie Revillame. Tulad ni Salvador, si Revillame ay meron ding 14% na nagsabing iboboto nila si Revillame bilang kanilang senador. Kasama ni Salvador at Revillame si Lito Lapid. Meron ding 14% si Lapid. Kung napansin ninyo, pawang nasa showbiz ang nasa 22 to 24 spot na sina Phillip Salvador, Willie Revillame at Lito Lapid. At ang nasa number 25 spot ay si Ka Leody de Guzman. 12% ang pumili kay Ka Leody bilang kanilang senador. Mga kaibigan, meron ba kayong opinion, pananaw o observation sa survey ng Publicus Asia Incorporated? Kung meron, please leave your message. And please don't forget to like and subscribe. Thank you very much. Bye-bye.